So ayan, magandang tanghali mga ka-update. At ngayon po ay update tayo kay First Lady Liza Araneta Marcos. Welcome to Romae's Update Channel! Papakita tayo yung video mamaya mga ka-update. Ito na marahil yung matagal nang hinihintay, nire-request ng mga DDS. Sana ito na rin yung magtuldok doon sa kanilang ginawang issue na nag-viral mga nakaraang buwan patungkol kay First Lady na sinasabi nila na wala dito si First Lady kundi nasa ibang bansa, particular sa LA, at doon nga raw ay nakakulong. Ito na nga, dahil matagal na nilang request na si First Lady ay mag-live at magpa-interview daw sa media, saka sila maniniwala na si First Lady ay nandito sa Pilipinas. So ngayon po, sa ipapakita nating video, live na live si First Lady kasama ng kanyang mga anak doon sa Calayab Elementary School, Laoag City, Ilocos Norte. Live na live siya dyan. Kikita natin, no, sa kanyang video, simula pagdating, no, maraming media na kaagad yung nakaabang at mismong yung mga nag-cover o kaya ay nakaabang ng mga media yung nagsabi na kasama ni Congressman Sandro Marcos yung kanyang ina, walang iba, si First Lady Liza Araneta Marcos at yung kanyang dalawang kapatid. So ito na mga ka-update, pakita na natin yung video.
Nandito tayo ngayon sa Calayab Elementary School at bandang 9:14 a.m. kanina nang dumating ang First Family. Kasama dyan si First Lady Liza Marcos, si Ilocos Norte First District Representative Sandro Marcos at ang kanyang mga kapatid na sila Simon at Vincent. Nakapila sila ngayon dyan sa labas ng kanilang presinto at naghihintay para sila ay makaboto na.
Daliri po, ma'am. So ayan po, sa video mga ka-update nakita natin na simula sila doong nakatayo. So yung pagpasok nila ay hindi na natin nilagay yung video. Nandoon yan sa ating ibang vlog mga ka-update. Pwede nyo pong tignan. Yung papasok pa lang sila sa gate, no? Dito sa inilagay natin, doon na sila nakatayo. Nakapila sila dyan para maghintay nga na matapos yung Nauna sa kanila. So makita natin dyan yung paggalang. At mapansin natin na kabila-kabilaan yung mga nagvi-video sa First Family. Doon sa isang video, eh na nga, tapos na silang bumoto. At marinig natin yung request ng mga media at lahat ng naroon na nagvi-video sa kanila na ipakita yung daliri ni First Lady. At sumagot si First Lady. Narinig natin yung kanyang boses. So yan yung matagal nyo nang nire-request na magpa-interview si First Lady. Ayan, sasabihin nyo pa kaya na edited. Ewan ko lang kung sa vlog natin na to mga ka-update ay may magsasabi pa na ito ay edited. No? At may magsasabi pa na tayo ay sinungaling. Sa mga video natin, yung mga nagko-comment talaga, tayo yung sinasabing sinungaling, ay paano daw mag-subscribe sa atin, ay fake news daw tayo. So tayo pa yung naging fake news sa kabila ng mga ebidensya na ating ipinapakita mga ka-update. No? So live na live si First Lady dyan sa Calayab Elementary School. No? Hindi lang sarili niya, kasi kung magla-live yan si First Lady, sasabihin nyo naman, o bakit hindi pa kita yung paligid? Baka nag-live ka dyan sa US, no? Baka nag-live ka dyan sa iyong kulungan. <laughs> So ganun lang yan eh. Pero dyan po makita natin na nandoon talaga sa elementary school, no? Sa Calayab Elementary School, at may nakakita sa kanya, hindi lamang media, kundi lahat ng mga nandoon sa voting place, no? Kaya marahil ay ito na yung tutuldok doon sa inyong pagbibintang na si First Lady ay nakakulong sa LA at mabubulok na siya sa kulungan. Yun yung sinasabi. Although na yung iba naman nagsabi na pinauwi lang si First Lady dahil sa immunity, at pagkatapos ng kanyang immunity, siya ay babalik na naman doon sa LA para makulong, no? So ngayon, andyan yung maliwanag na ebidensya, na? Maliwanag na ebidensya. Hindi ko lang alam kung may magko-comment pa dito na yan ay sasabihin namang edited, no? Kasi nakaraan, nung hindi kasama ni Pangulong Bongbong si First Lady, yun din yung sinabi. So sa hindi po nakagusto ng ating vlog, humingi po ako ng pasensya. Ngunit lagi po nating sinasabi, tayo ay nasa katotohanan lang. At sa nakagusto naman ng ating vlog, pa-like na lang po, pa-share na din at pa-subscribe na rin sa aming maliit na channel. Muli po, maraming salamat. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.